Mula Mariveles, Bataan, napunta na sa Mega Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center sa Nueva Ecija si alias Joshua, hindi niya tunay na pangalan, para sa kanyang pangwalong drug rehab.
Ilang beses na rin ako nag-rehab, nag-slide, na-relapse. Napunta ako ng Mega dahil naniniwala ako na TRC ang makakatulong sa akin para sa recovery ko.
3 buwan na siya sa center. Nabisita na rin siya ng kanyang pamilya at meron siyang inaasam.
Inaasahan ko at pinapangarap ko na magdiretso yung recovery ko for the past 8 rehab. Napakahirap mag-recover, inaral ko lahat ang dapat pag-aralan. Pero ang recovery lifetime maaaring sa Mega Rehab. Andito yung ibang sagot na kailangan ko sa buhay ko.
Residente si Joshua ng rehab center na minsay pinangakong magbibigay serbisyo sa 10,000 drug users. Sa paglipas ng panahon, mismong ang Chief of Hospital na si Dr. Nelson Dancel aminadong kailangan na nila ng maayos at matibay na istruktura. Pero may hangganan ang tirahan ng mga residente dahil nakikigamit lang sila ng lupa sa Fort Magsaysay, isang kampo ng militar.
We are asking for budget so that we can build yung mga concrete na, yung fixed structures. Kaya lang, ang problema is we are on a usufruct lang kami dito eh, yung parang you can use this area up to 2032. Kasi nga, this is the property of the DND.
2016 nang buksan ang Mega Drug Rehab Center. Pinondohan gamit ang donasyon ni Huang Rulun, isang Chinese real estate tycoon. Matagal nang usapan kung anong gagawin sa facility na nasabing mali at impraktikal ni dating Dangerous Drugs Board Chairman Dionisio Santiago noong 2017. Military training facility na ang dalawang bahagi nito. Pinag-isipan na rin gawing detention facility ang center para paluwagin ang masikip na National Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sa usufruct agreement ng Health and Defense Departments, hanggang June 2032 lang ang paggamit sa pasilidad. Matapos yan, ito turn over na ito sa Armed Forces of the Philippines.
We will talk to the owner of this land, yung sa DND nga, kung papayag sila na dito na permanente na yung ano dito, yung DOH, so that we can build structures here. Ini-start namin is we lobby sa mga ating mga LGUs, na mga politicians, baka may mga vacant ano sila dyan, na lupa na we can transfer.
Ang Defense and Health Secretaries ng Duterte Administration ang nakapirma sa kontrata na ipinakita sa NewsWatch Plus. At para sa nalalabing mga taon ng Rehab Center,
We assure you na Habang nandito yung structures natin, and then marami pa tayong mga matutulungan, mga persons who use drugs, ganun. And we are here hanggang hindi pa kami pinapaalis dito sa Fort Magsaysay.
Ayon sa DOH, isa lang ang pasilidad sa Fort Magsaysay sa kabuuang 33 drug abuse treatment and rehabilitation centers na pagmamay-ari ng gobyerno. Kung susumahin ang bed allocation, aabot lamang ang kapasidad para sa 3,700 sa buong bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority noong 2019, nasa 1.7 milyong Pilipino na 10 to 69 years old ang gumagamit ng iligal na droga. Kadalasan, marijuana at shabu. Sabi ni Dancel, marami pa ring kapamilya ng mga drug user ang humihingi ng tulong sa Mega Rehab Center. At para sa mga namamahala ng drug facility, tuloy ang pagbibigay serbisyo sa mga katulad ni Joshua at iba pang mga residente dahil hindi matutumbasan ang unti-unting pagkalas sa pagkalulong sa droga.
Darating yung panahon, darating yung araw, maintindihan kami ng tao bakit kami nandito sa posisyon na to, kung bakit kami recovery addict.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Menchu Macapagal, NewsWatch Plus.